Pero ano to, extra large. Malalaki talaga, oh. Ayan, malalaki. Ayan. Ito.
Opo, bali hanggang March ten na lang po kami.
Ay, March ten na lang kayo?
Opo, kasi po itong establishment na to, itibagin na po gagamitin po ni Aret, gagawin,
Sabi na eh. Di ba yung nakaraang ano, nung punta tayo dito?
Ah, yun daw.
gagawin po po safe.
Ah.
Sana kayo?
Bali, wala po kami nakikita ang pwesto eh, pero simula po March eleven, puro deliver sa cottage.
Hmm.
Ah, deliver sa take out. Okay guys. Oh, tuwan-tuwa na yung kasama ko. Oh, laki ng ngiti. Ayan, so yan po yung ating kakainin. Uh, sizzling uh, liempo. Yung sa kanya ay sizzling chicken. Chicken. Ayan. Ito ay ano, dalawang rice yan guys. Mamaya kukunin pa namin yung dalawa. Hi guys! Amazing na buhay. Andito tayo sa San Jose del Monte, Bulacan, sa isa pong dealer ng itlog, uh, wholesaler ng itlog. At uh, magtatanong tayo kung uh, magkakano ba talaga ang presyuhan ng brown eggs para magkaroon tayo ng idea. Talaga, samahan niyo ako. Boss, magkano yung ano, brown eggs mo?
one fifty oh.
one, one fifty?
one fifty.
An ano to, native?
Brown egg lang po. Sariwa.
Deca brown?
Sariwa.
Sorry, anong size niya? Small?
Kiwi.
Ah?
Ayun.
Ano yun?
Maliit.
Ah, halo-halo.
Extra small.
Ah, extra small. Kaya one fifty lang. Ito na yung pinaka-brown nyo. May mas brown pa rito.
Yan po yan.
Ito na yung pinaka-brown. Ayan. May, may balot ka?
Ubus na po yung ibang brown.
Ah, basta may mas mal...
Wala to. Wala.
Wala. May, may mas malaki pang brown dito.
Dirty egg po, pati crack egg. Kaso po, ubus na.
Mag, magkano yung ganun?
Same lang din po.
one fifty ang isang tray.
Opo, pero depende po kung mag-iba deliver na.
Ah. Ayan o. Kaya walang ano? Walang balot.
Aga.
Pabili na lang na ano, dalawang itlog na maalat. Ayan guys. one fifty ang isang tray. one fifty ang isang tray. Pero ano to, yung extra small maliit oh. Hmm. Extra small kung tawagin. Bili tayo ng dalawang itlog na maalat.
Dalawa.
Kailan kayo nagkakaroon ng ano, balot?
Wala po eh. Wala po pong available.
Ah, walang available.
Thank you. Ayan guys, doon tayo sa kabila, merong isa pa ron. Tanong natin kung meron sila ron. Yun. Boss, two seventy-five sa tray. Or, anong size nito? Ah, X L. Yung pag, meron ka large lang. Ah, wala. Kaya guys, two seventy-five X L. Dekalb brown, sir, no? Dekalb brown to. Dekalb brown ng manok. Yung mga brown na manok. Brown na manok, oh, yun. two seventy-five. Organic X L brown eggs. two hundred seventy-five. Pero ano, extra large. Malalaki talaga, oh. Ayan, malalaki. Ayan. May balot ka, boss? Ah, sige, thank you. Ayan, so yun po yung mga presyuhan dito, guys. Ito, two seventy-five. Pero extra large ang size niya, malaki talaga. Ganito, ganito, Dekalb brown dito kasi brown na manok na eh. So, Dekalb brown. Kaya so, kayo naman eh, pupunta tayo ni Lindermere Feeds. Bili naman tayo ng darak sa mais. So yan, nagkaroon na tayo ng idea guys kung magkano talaga ang bentahan. Ito mga wholesale to ah. Wholesale lang to. Magkano ang bentahan ng brown eggs. Ngayon, tutungo tayo sa Lindermere Feeds. Eh, ano, apat na twenty-five kilos na darak sa mais. Two one. And guys, two one, one hundred kilos na darak sa mais. twenty-one pesos per kilo. Apat to. Thank you. Ah, apat. Thank you. Yeah. Yeah. And so hindi nagbabago guys ang presyo, twenty-one pesos per kilo ang darak sa mais. Ang problema, malakas din tayo kumonsumo ng darak sa mais. Kasi lahat gumagamit. Kambing, manok, Muscovy duck, baboy. Yan.
Ito yung ating magiting na ano, suking empleyado ng Lindermere. <laughs>
Shout out po.
Yo, Bob. Sino gusto mo i-shoutout ngayon?
Shout out ko na po nakaraan.
Ah, na-shoutout mo nakaraan. <laughs>
<laughs>
Yeah. Bale, lagi naman ako dito.
Ah, salamat po sa pagbili ng pizza.
Ayan. Thank you.
Okay po.
Ah, thank you ah. Ayan, so nandito tayo sa San Vicente, Santa Maria, Bulacan. Yan na po yung ating uh, nabiling darak sa mais. Uh, kain muna tayo at uh, pasado alauna na. At uh, magla-lunch muna kami. And then mamaya may titignan tayo dun guys na ano, isa pang nag-wholesale ng itlog. Check natin kung may ano, kung may brown eggs. Tara. Ayun, kasama ko, ma naupo pa. Sir, may ano kayo sizzling? Ayan.
Eh, pa yung mga sizzling po natin. Sige.
Oo.
Sa kabila po, sir.
Ayun. Sizzling liempo. Ano ba yung ano? Liempo. Liempo ako eh.
Ano yun?
Liempo ako. Sizzling liempo. one hundred.
Ako. Ano po? Chicken pie.
O yun, sabi mo. Hi guys, dito tayo sa Nicole's Sizzling Special Bulalo at Kambingan. Lagi kami dito, eh, ito na feature ko na dati, pero to sa mga bago sa channel ko, dito po to, dito po ito sa San Vicente, Santa Maria, Bulacan. Yan, o, yung sizzling liempo, sizzling sisig, sizzling barbecue. May dalawang rice. May dalawang rice na to, no? Yan, may dalawang rice na yan.
Tsaka ano, mami?
Mami, oo.
Hindi sa take out?
Oo. Ayan, saka mami. Yung beef mami nila dito, panalo talaga guys. eighty pesos. eighty pesos ba yan? Yung beef mami. Ayan. Yan, panalong panalo yun guys. Special beef mami, eighty pesos oh. May uh, special beef pares din sila, one hundred. Pero ito panalo to guys. Sarap. Yung eighty. Sa amin dalawa na yun, malaki yun eh. Malaki. Maraming servings nila eh. May gulay din sila oh. Munggo. Ay, umorder ka na, no? Okay na yon? Okay na yon? O, sige. Ayan.
Dati lang ano, lumpiang sariwa. Tuwing Sunday lang sila may lumpia.
Ay, yung lumpia sariwa. Ito.
Opo, bali hanggang March ten na lang po kami.
Ay, March ten na lang kayo?
Opo, kasi po itong establishment na to, hindi ba na po gagamitin po ng may-ari, gagawin,
Sabi na eh. Di ba yung nakaraang ano, nung punta tayo dito?
Ah, yun lang.
gagawin po po safe.
Ah,
Sana kayo?
Bali, wala po kami nakikita ang pwesto eh, pero simula po March eleven, puro deliver sa cutting lang po.
Hmm.
ah, deliver sa take out.
Bali, sa bahay po.
Sa, saan ang pwesto niya nun? Ah, sa bahay na.
Oh.
Ayun lang. Ayan guys, oh. Nakakalungkot naman. Hanggang March.
Nine.
And po,
Ay, ten.
Mar- March ten na sila kasi itong last day, Sunday.
Sunday po yun po yung last day namin. Tapos March eleven, ah Monday, maglilipat na po kami. Kasi titibagin na po ito ng March thirty po.
Hmm.
Ba't ka na?
Titibagin na kasi ito guys. Gagawin na pala.
Uy, sabi sa'yo eh.
Anong gagawin dito?
O safe po.
Ha?
O safe.
O save.
Co-save?
O safe.
Ah, o save.
Parang grocery po.
Hmm.
Ah, parang grocery. Ayan.
Convenience store.
Yes.
Inuupahan niyo lang pala to. Akala ko sa inyo.
Inuupahan.
Hmm. Yan guys, nakakalungkot. Wala na kaming ano. Wala na kaming kakainan pag uh, bibili ng ano, darak sa mais. Ano na pala to? Magsasara na sila, titibagin tong area.
Kunin mo yung number para pag ano. Ah, dito.
Hindi ano.
Ano po yung contact number namin sa page po namin.
Oh, ayan pala. Oh, et. Ay guys, ito parang magiging ano na lang sila after March ten, magiging deliver na lang kayo.
Ito din, F B page. Oo.
Ay, March ten, yun po yung last day namin.
Oh, tapos onwards for deliver na lang kayo.
Last day nila dito.
Ito yung contact number nyo.
Simula po March eleven. Nandiyan.
Mm. Yeah, so magiging deliver na sila guys after March ten, puro delivery na lang sila.
Ito yung ano, F B page nila. Et, ay, sana F B.
Mm.
Oh, ito.
Apo, yan.
Ayan, ito yung F B page nila, Nicole Sizzling Special Bulalo and Kambingan. Ayan o, Nicole Sizzling House. Ito po yung contact number. Kung kayo po ay nasa area ng San Vicente, San Vicente, San Vicente, Bulacan, Santa Maria, Bulacan, ayan.
Oo.
Uh, hanggang, hanggang saan yung pinakamalayo nyo deliver?
Sana along ano din ah.
Ah, buong ano po, buong Santa Maria po kahit.
Ah, buong Santa Maria.
Santa Maria.
Ayan, basta buong Santa Maria. Ayan, o, pabatid po sa aming butihing customer. Kami po ay hanggang March nine na lamang sa pwesto na ito. San Vicente, Maria, Bulacan. Ayan guys, nakakalungkot. Order mo na lahat. <laughs> Joke lang. Wala mo tayo pera eh.
Wala kang
<laughs> Sayang guys, sayang. Sarap sana rito. Lagi kami rito kumakain eh. Hmm. So ito pong area na to pala, titibagin na.
Ah, San Jose.
Titibagin kasi ano to eh, umuupa lang pala sila dito guys. So, ayan, tignan natin yung labas. Umuupa lang sila. Talagang yan ang isang challenge talaga ng ano, umuupa lang. Biruin mo ito guys. Ang lakas nito. Ang lakas ng kainan na yan. Ay nga, Nicole Sizzling Special Bulalo Kambingan. Ang lakas niya kasi ang sarap ng pagkain nila dyan. Masarap, tapos yung servings nila panalo. Hindi ka nalugi sa servings. Ah, uh, kaya lang, ayun nga, kasi inuupahan lang nila yung area. Kaya wala na. Ano na pala to? Gigibain lahat to, gigibain.
Ga- gagawing ano, supermarket yata. Ano ba yung sinabi niya kanina? Basta, parang ano, grocery. Hmm. So, sulyapan na natin ng uh, huling pagkakataon. At uh, March eleven, March ten ang kanilang last day dito sa Nicole's Sislig Special Bulalo at Kambingan. Pero, yun nga, meron silang deliver sa bahay. From, from bahay nila, uh, pwede pa rin magpa-deliver. Ayan, oh. Open for delivery pa rin sila. Hmm. Ayan.
Malakas pa.
Sayang, no? Malakas pa naman kayo, no? Talaga. I guess.
Hanggang Muson lang pinakamalayo nilang ano, ah, deliver.
Ah? Saan? Amazon? Ano yung sarili nyo rider yung deliver?
Ah, po. Pero minsan po, pagka sobrang layo na, yun po, mga grab po, kaya mga yung
Grab. Mga Grab na. Pwede. Ah, tok-tok.
Tok-tok.
Sayang. Yung pala yung pinag-uusapan yung nakaraan ng matandang babae.
po yung nanay ng may-ari.
Ah, nanay na mayari yun.
Ah.
Pinarte-parte na po niya kasi yung lupa niya. Tapos isang anak niya na may-ari itong lupa na to. Hindi naman po yung magpapaupa, magpapaupa sa O C.
Ayan pa.
Ah.
Ah, bakit na ano, na wala kayong, ano, tapos na yung kontrata nyo?
Yes. Ay, po.
Hindi kayo ni-renew?
Hindi na.
Dahil baka mas malaki yung upa nung ano. Ayun lang.
Malaki po difference times three.
Ah, kaya, kaya binigay talaga doon sa ano. Eh, kaya lang kasi mahirap yun namang tapatan yun eh, no? Kung ano.
Hindi, hindi po kaya pagka tinapat. Kasi mas malaking company na po yun.
O, kasi kung ganito lang yung business company na yun, eh. Kumbaga ano yun eh, may mga ibang branch pa yun na magdadala sa kanya eh. Ayun lang. Ayan guys, ano pala? Natalo sila sa bidding. Parang bi-, ano, no, natalo kayo sa bidding, parang gano'n nangyari, no? Mas malaki yung upa nung ano, yung grocery ba?
Yes po.
Oo, convenience.
Oh, grocery. Convenience store, eh. Dami na kasing convenience store kayo.
Oh.
Rosy.
Yun ang nauusa.
Rosy, ang dami ng ano, ang dami niyang ano.
Co-save. Oo. Ayan.
Wala tayong paboritong kainan.
Okay. Bale. At least may deliver pa rin sila. So, ayan. Ang ganda kasi dito guys, maliwalas, masarap kumain. Maliwalas ang paligid. Eh. Para ka lang nasa bahay. Ayan. Pero nagugutom na ako. <laughs> Nawala na yung tripod ko, sira na yung tripod.
Mm. Okay guys. Tuwan-tuwa na yung kasama ko. Oh, laki ng ngiti. Ayan, so yan po yung ating kakainin. Uh, sizzling uh, liempo. Yung sa kanya ay sizzling chicken. Chicken. Ayan. Ito ay ano, dalawang rice yan guys. Mamaya kukunin pa namin yung dalawa. Ayan, one hundred pesos yan. Ang isang order, one hundred pesos. Um, dalawa yung rice niya. Ayan guys, oh. Yun. So ito, yung ating uh, beef mami. Hmm. Ano ba nilalagay ito? Wala na, no? Sarap. Thank you. Mm. Natin yan. Tapos ito yung aking in-order. Siyempre sa usawan natin, ito may kalamansi na to. Kalamansi sili. Uh, isang tambak na sili. <laughs> Tapos, titirisin natin ng mm, ano, uh, durog na durog.
Pag gusto pisain,
Kaya,
pisain mo muna yung sili dapat yan.
oo nga, nakalimutan ko eh. Yan. Yan o. Kasi ito, oh. Liempo guys, sizzling liempo. Ang the best dito ang ano, ang the best part dito guys, ito. Ayun ba? Yung balat. Balat taba. Tapos uh, sasawsaw natin dito sa ating sausawan. Mm. Mm. Sarap. Mami, miss ko to. Mami. <clears throat> Guys, oh. Taba yan, oh. Putok-batok yan. Kaya. Gusto ba ng taba? Ayan.
Sarap talaga.
Sarap, ate. Mm. Parang ano, parang bone marrow. Kaya guys, kain muna kami. At mamaya, magtatanong tayo ng brown egg doon. May dadaanan pa ako sa ron. Ay ka na, ka na. Ayan guys, sa San Barangay San Vicente pa rin tayo. May nakita ako dito brown eggs. Tanong natin. Ah, sisiw. Oh. Ito yung ano, ah, forty-five days guys, yung broiler. Ayan yun. Dami oh.
Ate, anong itlog to? Fertile ba? Ha?
Brown po na
Ah, br- ah, brown. Hindi siya fertile egg. Magkano isang tray?
two twenty.
two twenty. Ah. Ano to? Itlog ng ano? Itlog ng broiler?
Yung ganyan.
Ah, itlog niyan ganyan. Pero hindi fertile. Hindi siya. Ano, ah, two twenty. Ayan guys, so two twenty. Itlog ng broiler. two twenty ang isang tray. Yung sisiw ate, magkano?
fifteen po isa.
fifteen? Ah, fifteen pesos? Ah, mura no? Ano to, reject?
Hindi po, fourteen days po yan. Ay, ano, sa forty-five days, ano po?
Hindi, anong classification niya? Oh, anong cla- class A, class B?
Ano po siya ng class A?
Class A?
Halo-halo.
Ah, halo-halo. fifteen pesos ang isa. fifteen pesos ang isa. Okay, so fifteen pesos lang, oh. Oh. Halo-halo na siya. May class A, class B, class C. Saka, class D. Eh, pero ito, two twenty. two twenty brown eggs. fifteen ito, oh. Broiler, oh. Pwede pa tayo mag-try nito minsan, oh. Ita-try natin, ano, uh, palakihin siya ng free range. Subukan natin minsan, guys, pero ngayon, wag muna. Uh, at least alam natin kung magkano, fifteen pesos ang isa. Ito yan sa may barangay San Vicente, Santa Maria, Bulacan. Ayan. Tara. Ate, thank you, ha. Kalimutan ko pa salamat. <laughs> Na. Ayan, guys. Nandito pa rin kami sa ano, Barangay San Vicente, pero papunta na ng Muzon to. Nabili muna siya ng mangga. Ano, magkano to mangga? one thirty per kilo, guys. Oh. Ah.
Maliliit.
Malalaki? Ang ganda.
Maliliit lang po.
Akala ko malalaki.
Kanina yan.
Bahala ka dyan. <laughs> Ayan, dito tayo guys. Magtatanong tayo ng itlog. Kaya mo na natin siya dong mamili. Boss, meron kayo ano, brown egg? Ah, wala. Ah, wala silang brown egg guys. Oh. Ito lang. Mga puti. Ah, dirty egg oh. Dirty nga talaga. Oh. Pero ano lang yan, one seventy-five ang isang tray. Wala. Thank you, boss. Ah, uh, at least nalaman natin yung presyuhan ng mga brown eggs. Naglalaro po sa ganung price, two seventy-five. At uh, pinakamababa ay yung one seventy-five, yung maliliit talaga. Extra small daw yon. Tapos yung S X L, two seventy-five ang per tray. Yan, so Ito ang magiging action natin yan guys. Magtataas tayo. Yan, magtataas tayo. Siguro itataas ko ng mga hanggang two. Ayan. So ito, sana po nag-enjoy kayo. Ito po yung ating uh, activity for today. Nag-canvas ka po tayo ng mga presyo ng uh, brown egg. Then ayun, nakakalungkot po yung aming kainan na Nicole Sizzling ay magsasara na. Uh, hindi ko lang alam kung makakalipat sila, pero yeah, for the meantime, uh, deliver po sila after March ten. Puro deliver lang po. Ayan, and uh, ang price po ng darak sa mais naman ay uh, hindi pa rin nagbabago. Ayan, twenty-one pesos per kilo. So nakabili nga po tayo ng apat na sako. So sandali, mabilis nga lang po tayong gumamit niyan. At uh, lalo-lalo na ngayon at uh, pudpud po yung ating mga Madre de Agua. Kaya mas malakas po tayo sa darak sa mais. Pero pagka nag-uulan na uli, uh, mas marami tayong Madre de Agua. So medyo li liliit po ang expenses natin sa darak sa mais. Pero sa ngayon, tiis-tiis muna tayo. Gastusan lang po na natin yung konti. Pero ang game plan nga po, nabanggit ko sa previous vlog ko, na magda-downsize tayo ng ating mga breeders, kabir, and siguro pati mga Muscovy duck guys ay magda-down downsize din ako. So ang pla plano ko dito guys is lahat po kailangan maging productive. Lahat kailangan makita ko na nag-produce. Yung sa Dekalb kasi guys na ano yun, nakita ko na eh. Kumbaga napapakain na nila yung sarili nila eh. Yun po eh. Ang goal ko po is kada group po, yung mga Muscovy, manok, uh, gusto ko yung mapapakain na nila yung sarili nila para hindi na po tayo maglalabas galing sa bulsa na ang ipapakain sa kanila. So yun po ang ating game plan, kaya nagda-downsize po ako. At uh, sa Dekalb ay okay na eh. Uh, napapalabas na natin yung kanilang kinakain at uh, may tinutubo pa tayong konti. Kaya maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. Sana po nag-enjoy kayo. Muli, maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat. And syempre, shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Boyet from U S. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo and i-click lang yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Kaya maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!